Morning mga people, mga kasisi. Ang aking kasama ngayon ay isang batang makulit. Super. Panungkit, babe. Ayun na, ayun na, yung batang yan, makulit yan.
Me?
Simula isinilang ng ina ay napakakulit hanggang ngayon.
At least cute.
May buhok na yan ang itlog. Makulit pa din.
At least cute.
Ang cute to.
Na, andito man to sa taas man.
Ikaw man may gawa niyan, man.
Ah.
Yun yung aming panungkit.
Kay galing.
Nanunungkit kami ng papaya.
Million views talaga yan.
Ay, i-follow mo ko para maka-million views tayo.
Ay, mayroon palang harang sa gitna eh. Hindi ka kasi ang papaya dito eh.
Di, wag na. Wag na, ya. Sir. Wag na.
Kaya mo ba akyatin?
Anong bahala?
Hmm, siya daw bahala.
Minyo ka.
<laughs>
Exercise lang yan.
Oh, exercise. <laughs> Mag-i-exercise siya.
Successful, Gio. Dito nga mag ba, matatambay pag nagbagong taon.
Oo, walang problema. Pakakainin pa nga kita eh.
Eh, grabe. Tapos may pamasko pa. Data, ano, limang libo.
Ay, oo, basta meron. Walang problema.
Saan ka patata saan, saan ka patatambay?
Tapos pamasko ko, ano, limang libo.
Hmm.
Paldo.
Ay, hindi sumbong.
Pupunta naman kami sa gitna ng kabundukan, kagubatan, kaparangan.
Wait for me.
Ito ang buhay bundokira. Ako ang reyna ng bundok.
Pag pinabili ako ng gulong yung motor, kaya dito sa baba hanggang doon.
Kahit saang kabundukan ay ito nakakarating.
Karga.
Laban sa kabundukan.
Talaga sa motor. Hawag mo
Ang ganda ng view nito guys. Ito dito yung aming ano,
Hindi mo yung kaya malaki.
magiging
Pero marunong sa
someday.
mag-aano lang. Marunong mag-motor.
Ayun oh. Pag once na na-develop ito, ayan, overlooking yan ang Laguna Lake. Yung aking machine gunner, oh. Itak ngayon ang dala, hindi machine gun. Nakaliging siya, no?
Hey, kakakontent mo yan.
Sexy. So sexy yung aking machine gunner. Itak ang dala today.
Ayan, ang bata.
Ano pa nga puto, iniwan pa mga kupal.
Hmm?
Iniwan pa mga kupal sa loob.
Ano?
Ah!
Ano ko pa?
Ay, mga iniwan pa.
No.
Kupal.
Kupal, ng, ng, ng ano eh. Puso eh.
Ano patayin? Ay, ang bang
Dala tayo sa mamaya bang?
Hmm?
Puso.
Ano?
Dala tayo. Ba maguguli tayo ng papaya?
Oo.
Hindi ako mga idol. Ay, puso. Ang bulilo ko, hindi na ano.
Ah.
Ay, ang bulilo.
Saging pa iyan ah. Ba't iniwanan nyo?
Ang nasa gilid.
Ba't ayaw mo?
Kagubatan na ito ah.
Diyan kami nagbakod ni Bukloy.
Hain.
Kabila.
Ngayon dalawa ba ano?
Hmm.
Baka nung ano lang, tawid-tawid lang.
Ano? Pag nalinis ang tugat kati rin ito bang, gaganda mga gamit.
Ay, paano kita dun eh?
Linggo-linggo, dalawang harvest, pwede na yan.
Umalis na maliwanag na tayo.
Ano ba, dalawa nga Ano yun?
Hmm.
Mahal. Kaya ikaw, son, dumikit ka lang. Para hindi ka mawala ng pera.
Tara, gawin na natin tong kalit.
Ha?
Gawin na natin mga
Ning eroy ka Janet. Ano man ang gagawin mong walis dyan na wala pa man dahon yan.
pang komento.
Puta, wala naman to. Putulin ko na nga. Oh.
Huwag, maawa ka.
Tumba ang walang bunga.
Meron naman.
Ito.
Wala pa eh. Relax. Hmm. Oh my God. Ano to? Cement?
Ito pa, babe, oh. Nakatayo na wala mang ano yan.
Ayun.
Yan, oh. Puro sagingan ito dito, guys. Sagingan, sagingan. Sobrang sukal ng mga saging, oh. Sa iisang ano niyan, ilang suhi. Kaso nga lang yung iba mga payat dahil hindi masyadong naaalagaan. Siguro ngayon na si Pitot na ang mag-aano nito, baka ito'y maging maayos na at hopefully makaani ng maayos dito. Para naman malaki-laki ang paghahatian pagka if ever na makapag-ani at makapag baba ng mga saging sa bayan. Yan, malawak to. Ang sabi ng may-ari nito is na five hundred, sa, nasa five hundred kapuno na mga saba. Um, hindi siya nakakapag-ani dito ng maayos kasi sa Pililla siya nakatira. Mas lamang dito yung nangunguha ng walang mga paalam. Nung nakaraan nag-harvest kami, naka one hundred kilos kami. Ang pinaghatian nila ng may-ari nito is tag na nine hundred plus sila. Mura lang kasi ang kilo ng saba dito guys, basta ano, yung galing talaga sa puno. Kasi lang ang bilihan ng isang kilo. Kaya, ang ano nga lang dito, pag mag-harvest ka, ahon ito eh. Malay, ma, ano, mga isang kilometro galing mismo dito hanggang doon sa may bahay namin pag nag-ani. Eh, puro ahon to, mahirap din. Pero lahat nga ng bagay inadaadaan sa tiyaga. Ito naman eh, pag may tiyaga ka talaga is may ilalaga kang saba. O hindi ba? Hmm. Pag may nilaga kang saba, eh, nakapagbenta ka ng saba, bumili ka ng baka. O hindi ba? <laughs> Joke lang. Ay, joke yan na realidad din naman.